Morning! So yan, nagliligpit na tayo. Papalit ako ngayon ng bedsheet namin dito sa room ng amo ko. So ito lang yung pinapalitan ko kasi every week kami nagpapalit every room. Every one week. So sunod na linggo, sa mga bata na naman. Ganun dito, hindi sila sabay-sabay na nagpapalit. Ito, isang linggo yan dito gagamitin. Mga sa bata na naman yung kunin natin. Nakon. Tapos, sunod linggo ito na naman. Ang ganun. So, ako na mag-isa dito ngayon. Umalis sila. Ay. Kayo ba, paano kayo magpalit ng bedsheet? Mabilis ba kayo? Ako, pag hindi ako nagkamali ng pasok nito eh, wala pa 1 minute, kaya ko na to eh. Nagmamadali ako. Pag hindi naman ako nagmamadali, wala lang. Ay, nakakatamad ang araw na to guys. Tinatamad ako kasi masakit yung aking puso ngayon. At meron nga ako. Nakakaano na. Nakakatamad gumalaw. Gusto ko na lang humiga ng humiga ba. Pag meron ako. Kaso siyempre, hindi naman natin to pwedeng di gawin. Higa, higa na lang tayong higa. Kahit masama yung pakiramdam natin, higa, trabaho pa rin. Diba? OFW pa more. Nakahanap tayo ng dollars. Importante may dollars. Ay, baliktad. Okay. Ayan, tama na to. Yung bahay namin at ang condo na to, maliit lang naman to. Nasa 800 square meter. 2 room, 2 bathroom, saka small room para sa akin. Kitchen sana. Yan, okay na.
Ayan. Linis tayo, magbabacuum kasi may darating na parcel mamaya. Hello. Ay, hawakan natin. Hi, good morning everyone. So, it's Saturday. Pag Saturday, busy-busy na sa linis dito. Kasi Saturday walang pasok. Saka lang makapaglinis ng maayos. So, nagkakape ako dito, guys. May kape. Oh, hindi na nga ito malamig yung kape ko. Hindi siya malamig. So, ito ay buttered toast. Buttered toast. Buttered toast. Yung best biscotto ba? Pero square siya. Ganon siya. So, sasawsaw natin yan sa kape. Hindi siya mainit, no? Maglalaba ako. Maglalaba ako, guys. Ayan. Wala masyadong, ano, labahan ngayon kagabi. So, dami pang hanger. Kaya makapag-sampay pa ako ng damit ko. Minsan di ako nakapaglaba dahil wala ngang hanger. Kasi yung binili ko yung hanger, nagagamit na nila. Download lang to. Yan. Okay na. So, yun guys. Dito tayo ulit kasi kuha tayo ng ano.
Kwentuhan muna tayo. So, pag dito sa bahay, parang hindi nakapag, ano, hindi nakapag ayos-ayos. Pero, okay na yan, guys. Dito talaga sa bahay, ganyan lang ako. Ay, ako. Edit na lang natin yan. <laughs> Para maging maganda yung ano, face lock natin dyan. So, yun na nga. Ang hirap sa, ano, no? Saturday na. Tapos, nakakapagod. Yung pakiramdam ko ngayon, parang naaano ko, parang tinatamad baga ako. Tinatamad ako na, ano, gusto ko lang humiga. <laughs> Nagsiselfon-selfon na lang. Kasi parang tinatamad akong gumalaw. Lalo na kasi meron nga ako, diba? So, sabi ko, parang buti nga umalis sila. Ewan ko kung saan sila umalis na tatlo. Kasi apat lang kami dito. Apat lang kami dito, guys. Dalawang bata, si Sir, ako. Ay, antok pa nga ako. <laughs> Eh, si Ma'am wala dito si Ma'am. Si Ma'am nasa Canada. Doon na si Ma'am nagtatrabaho sa Canada. So, maybe, mag-aano yan sila, magma-migrate sa Canada. Next year? I don't know. Maybe. Kasi sabi ni Sir, wala pa naman daw, hindi pa naman, naka-plan pero hindi pa sure kung next year nga. Kasi parang may mga inaayos pa sila, may mga ganun ba. Mga bata dito nag-aaral pa, eh. Mga transfer, hirap pa transfer siguro, ewan ko lang. Basta may inaayos nga sila, si Sir, may inaayos sila. So, tingin ko nga pumunta sila embassy ngayon. Canada Embassy. Kasi parang nagpa-process sila ng kanilang papers. Kasi, di ba December magbi-visit yan sila sa Canada. Bisitahin nila si mami nila doon. December. So, ako na dito mag-isa sa December. Ay, ang buhay. So, pag ganun guys, pag nag-migrate ito sila, hanap ako ng ibang employer. Either gusto ko ng mga puti. Eh, parang gusto ko kasi stay out. Stay out yung bahay ba? Kasi sa mga puti minsan, mga stay out yung katulong nila. Yung ganun. Yung kasi, ang mga apartment nila kasi mga ano lang, mga one room, two room lang. Lalo na kung may mga bata sila, bata nila, isa man lang bata nila, one room, dalawang bata. Two room lang ang mga condo dito. So, wala matutulugan yung katulong. So, inaano nila na sa labas Sa labas yan kinukunan ng ano ang mga katulong nila. Boarding house, parang ganun. Mas maganda yung ganun kasi makagala ka sa gabi, di ba? Kung makauwi ka matapos yung work mo, makagala ka pa sa gabi. <laughs> Or katulad nito sa Sabado, uwi ka, di tulog ka hanggang umaga na, hindi tulad dito pag Linggo, maingay na sila, hindi ka na makatulog kasi siyempre naghahanap pa na kung ano, siyempre ikaw lang ang nakaalam kung ano yung mga hinahanap nila, siyempre magigising ka. O, di ba? Wala ka nang magawa kundi magising ka din ng maaga. Kaya sila, magising yan sila ng maaga. Nag-iingay na yan, naghahanapan na yan ng kung ano-anong mga hinahanap nila, eh, tatawagin ka. Siyempre, hindi ka na, sabi mo, gusto na matulog ka pa, matulog ka lang dyan. Ilalabas ka, kakatukin ka pa rin naman. O, diba? So, mas maganda na yun sa mga puti siguro. At least malaki pa yung sahod. O, may allowance pa. Actually, yung food allowance na yun, di mo na yun maubos sa isang buwan eh. Matitira ka pa dun eh. Di sayang niyo yun, di ba? May padala ka pa kahit paano sa pamilya, pandagdag ba? Kasi hindi mo naman maubos yun sa isang buwan. Kahit nga $500 lang kung mabudget mo, kaya-kaya mo na budgetin yun eh. Ikaw lang naman mag-isa eh. Lalo kung diet ka. <laughs> Kasi more than 1,200 na yata ang ano ngayon, food allowance. Eh, di sayang din yun, di ba? Kaya siguro maghahanap ako ng employer na ano, mga British, mga puti baga. Oo, di ba? Korean. May Korean din kasi dito. Mas gusto ko siguro Korean kasi at least naka ano na ako ng Korean family before sa Manila. Nakapagtrabaho na ako sa kanila. Nakaintindi ako ng dialect nila konti. Marunong ako magluto ng food nila. Kaya hindi na ako mahihirapan ng ganun. Naka-adjust sa ganun ba? Diba? Pero I'm not sure lang guys kasi baka iwan din ako nila dito sa kapatid niya. Kasi si Yeye dito yan kumakain sa bahay. So pag iniwan nila si Yeye sa kapatid, wala rin mag-aasikaso kay Yeye ng mga pagkain kasi na nasanayan na ni Yeye yung mga luto ko. Kasi siya yung nagtuturo sa akin yan kung paano magluto ng pagkain kasi pag hindi niya gusto yung luto, hindi rin siya kakain. Maarte yung Yeye namin dito eh. So, ewan ko lang kung ano yung mga plan nila. Pero okay naman kung dito pa rin naman ako. Tuloy-tuloy pa rin. Kasi hindi pa ako pwede mag for good guys kasi gusto ko mag for good ko matapos ko yung anak ko sa pag-aaral ng college before ako mag for good na.
So, my first year college pa lang siya ngayon. So, may 3 years pa gid, <laughs> no? May 3 years pa gid ya, di pugar gid ya. So, yan nung guys. Tama na ni nga marites. So, thank you so much for watching. Bye! Good morning!
Missing someone. Missing someone.